Isang masayang araw po. Ito ang ating mga lalaking kakapunin. Yung mga babae po. Dito nakalagay kanina, naturukan na natin ng ivermectin at Respisure. So napawalan na po yon. At itong mga lalaki naman ang ating gagawin ngayon. Sige, sara mo muna. Ah, dito po ito sa ating second breeding pen sa likuran ng farm. So yung mga babae ay naibalik na namin. So yung mga lalaki naman ang ating gagawin. Itong original area ay hindi, wala na tayong gagawin dito. Next week naman po ang aming magiging trabaho dito sa original area at iwawalay naman natin na ang mga biik. So yan po ang ating activity ngayong umaga. Magkapon at magbakuna at, ng, at magbigay ng ivermectin. Dito po tayo sa Sampaloc Pen nagtapos ng pagkakapon. Yun hong uling umanak na Q B Cross Berkshire ay ngayon lang namin nakapon yung mga anak niya. So, pito po ang natira dun sa siyam niyang inianak. Kaya pito yung ating ginawa dito sa Sampaloc. At dun po sa ibaba ay forty-seven. So yan po ang ating naging gawa ngayong umaga dito sa four A Animal Farm. Mamayang makapananghali po, pasyalan natin ang ating mga alagang kinapon. Balik po tayo dito sa second breeding pen. Pasyalan natin tong ating mga tinurukan at kinapon kahapon. Pasensya na po, hindi ako nakabalik nung hapon. Kaya ngayong umaga na lang natin sila sisilipin. So ito po yung ating ginawang painuman dito para sa mga inahin. At ito naman po yung sa mga biik. Ayan po si Miss Tanso. Gala na. At ayun po ang ating mga natrabaho. Alam na po nilang puntahan yung ating pakainan ng starter feeds. Pure pa pong feeds ang ibinibigay natin sa ganyang stage ng kanilang paglaki. Yan po, may narinig. Takbo na paalis. Silipin po natin kung gaano karami ang kanilang nakain. Paunti-unti pa lang po ang bigay namin. Ayan po, marami pa ang tira.
Hindi pa po sila masyadong sanay sa pagkain ng feeds. Pero pag nakatikim-tikim po yan, lalakas na ang kanilang konsumo. So ito pa po yung iba sa mga ginawa natin. At uh, nakapagtawid na po ng iba pang malapit ng umanak dito. Ayan po ang isa. Kaya sixteen, sixteen na nga dito, no? sixteen na po yung ating mga inahin dito. So twenty pa po yung ating nasa kabila. thirty-six lahat ang ating inahin dito po sa second breeding pen. So magtatawid pa po tayo ng mga ilan na malapit ng umanak para halos magkakasing edad po ang mga magkakasamang biik dito. Ayan po si Mama Pula. Siyam pa rin po ang kanyang mga biik na akay. At doon po sa mga itinawid, may nakaanak na. Ito po sa dulo. Labing isa po ang kanyang naging anak, pero may mga nadaganan po, walo na lang ang buhay. Medyo matapang pa rin po ang inahin na to. Um, kahapon nga na nagkakapon kami, pag may naiyak dun sa mga kinakapon namin, na-agitate po siya, may nakagat pa siyang isa sa kanyang mga anak. So, yung mga ganyan lahi po ay unti-unti kong aalisin. Pipili po tayo ng mga mas docile o mas mabait na mga inahin para po siya nating um, gagawing foundation stock ng ating mga alaga. Mahirap po kasi na may mga alagang masyadong matapang. Isa po pong tingin sa ating mga biik na kinapon at uh, tinurukan kahapon. Mas marami po ang lalaki sa mga ito, kaya sa forty-seven, seventeen po yata yung mga babae at ang thirty ay lalaki. So medyo hindi po fifty fifty ang ating male-female ratio. Ayun po ang karera ng daga.
Hindi po fifty fifty ang ating naging ratio. Closer po siya to thirty seventy. Ito naman po si Mama Puti. Very good po siya ngayon sa kanyang mga naging anak. Buhay po lahat ang walo o anim na anak ni Puti. Ilan yung anak ni Puti? Walo? Anim. Anim po yung naging anak ni Puti. Buhay pong lahat. So ito po yung iba pa nating mga takbo na naman. At uh, si Puti po ang tiyan, malapit na rin naming itawid dito. Nag-flatten na po yung tiyan niya, lumaglag na. Kasi ang mapapansin ninyo, pag nagbuntis po yung baboy, unang development po, bibilog muna yung tiyan. Pagkatapos po nun, ay lalaglag na. Pag nag-flatten na po yung tiyan niya, or wala nang bukol sa side, sandali na lang po nun, ay malapit ng umanak. Pag nag-flatten po yung side niya, tapos po ang kasunod nun ay makikita nyo nang mag-enlarge uli ang kanyang ari o vulva, uh, yun po ay indication na na aanak na ang ating alaga. Tulad po niyan, medyo flat na po ang kanyang tiyan. Pero tignan ko po kung makapwesto ako sa likod. Yan po. Kita yung vulva niya, nag-uumpisa na po na mag-enlarge. Kaya ito pong inahin na ito ay hindi na rin magtatagal at aanak na. Kaya naman itong si Senyor Rocco, lagi po ang patrol dito sa gate, sa bakod. Kaya po yan, sinapinan uli ng kahoy. Pilit niya pong tinatawid ang ating bakod para mapuntahan yung mga naaamoy niyang inahin dito sa kabila. Dahil nga po merong pheromones na nilalabas ang mga anak na siguro po ay kahalintulad ng pheromones na naglalandi. Kaya po si Mario ay nakatali, wala, ayaw ko lang pong magtali sa leeg. Si Mario po kasi nung mabili ko ay may butas na sa tainga.
Mas maganda po yung may butas sa tenga, hindi nasasaktan yung baboy pag nakatali. Pag po kasi sa leeg o sa katawan ng tali, nagsusugat. Kaya hindi ko na ginagawang talian ang ating mga bulugan sa leeg o sa paa o sa katawan man. So ang next step naman po natin dito niyan ay by early March, i-out na po natin yung mga malalaking biik na yan at iwawalay na natin. So magiging biik free na rin po ang area ito at yung matitirang mga inahin ay dito naman po aanak. So hatiin lang po natin, thirty-six po kasi ang mga inahin natin dito, kahit na meron po tayong mga eighteen to twenty dito sa extension area at may iwan na po yung iba dito naman sa ating original area, halos po magsasabay-sabay yung pag-anak ng ating mga alaga. So yan po ang aking sharing for today. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.